May paningin ng mga tao, may paningin ng Diyos. Kapag ikaw nag-aaring ganap sa iyong sariling paningin, eh kasuklam-suklam yun sa paningin ng Diyos.
Opo. Mm.
Dahil yung paningin ng mga tao, iba sa paningin ng Diyos.
Opo.
Napag-aralan natin kagabi, hindi ba kapatid na Rodel? Iba yung utos ng Diyos sa utos ng mga tao.
Opo, kuya.
Mm.
Yung pagkatakot sa Diyos, pagsunod sa kanyang mga utos. Yung pagkatakot sa tao, yung tao, utos ng tao, ang susundin mo. Ang dala nun ay silo. Hindi yun magdadala sa'yo ng kaligtasan. Kaya dalawa na kagad ang iyong makikita dito, kapatid na Rodel. Huwag mong aalisin yung paningin ng tao, paningin ng Diyos, utos ng Diyos, utos ng tao. Yung taga-akay, kapatid na Rodel, na bulag, eh yun, kaya siya taga-akay na bulag, kasi ang ipinang-aakay niya, utos ng tao.
Opo.
Intindihan mo, kapatid na Rodel?
Opo, kuya.
O, ngayon, eh eto na. Pagka pinag-uusapan niyang pabayaan ninyo sila, sila yung mga bulag na taga-akay, kung bulag umakay sa bulag, kapwa sila mahuhulog sa hukay, ang nasa isip mo, yung mga bulaang pastor. Hindi naman mali yun eh, no? Dahil yung mga bulaang pastor, talagang mga bulag na taga-akay. Yung mga